Tapos ko na dyan, magupit na ako ha.
Opo. Kasi ginupitan mo na yung hair mo.
Mama, tayo maglinisan.
Okay. Ay! Wala ka nang pambili ng biskwit mo pag di ko sila nilinisan.
Ay, sayang naman ito. Ay, bye I love you, ma.
I love you too, anak.
Sweet.
Okay, na siya.
Wala
Ah, parang...
Ang bait niya, no?
Baby!
Pa.
Ang bait niya.
Anong sabi ni mama?
Hindi ko na kita na. Pupunta lang ako dito.
Doon na sa taas. Gusto...
Mama, dala ko to pa.
Wag po. Gagamitin po yan ng boy mamaya.
Boy? Ay, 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 sorry.
Opo.
Yung isa na lang.
Kuha mo ako ng towel ko doon kasi parang may sipon si mama.
Ako nga din.
Baw ng electric pan.
Pwede?
Maskit, madam?
Medyo. Pero sige lang.
Medyo. Kasi matigas nga.
Ito, dalawang tawag. Pwede?
Sa electric fan. Ako ganyan din. Kasi di ba naluluha ka kanina?
Opo.
Ayun yun.
<laughs> Ikakat ko pa sa dulo, ma'am. Sakit ba?
Hindi.
Ay, ayaw sumama. Siya, diyan ka na nga. Iwanan na kita. Po.
Ma!
Po.
Mama!
Po.
May sabi nun.
Mamaya ka na. Ayan na sila.
Alam na alam yung song.
Ma'am. Sakit, ma'am.
Eh, sige lang. Aaray ako pag masakit.
Sige.
Yan.
Hello.
Saan nakarating? Wala.
Pares pa.
Kasi yung soft drinks mo.
Tubig.
Ah, hindi ko nalagyan ng soft drinks. Kay Kuya to. Dali tayo.
Bigyan mo mga bata.
Ano sila ano dun? Tawagin mo yung anak mo dun, be. Pangalan mo. Tina, dala.
Ate! Sakit, madam?
Sige lang.
Oo, kapal nito, ma'am. Sarap niyan.
Ah, tuloy mo mukha niya na tate. Nararamdaman ko.
Sige ha, tutuloy ko ha.
Kakabasa to.
Binuhusan ko lang ng konting cuticle para lumambot kasi patigas na ulit siya.
Ano
Ano ba sila? Litro? O yung litro, dalawa lang. Ay, yung ano, yung malaki 1.5 dalawa.
Wow, ma'am. Sorry. Sorry, madam.
Sige lang, te. Ang sarap.
Tama na dyan ay.
Hindi.
Yan. Laki. Wow. Eto banda, puputulin ko na siya kasi hindi na siya.
Yeah. Yeah. Tawag mo Miss Karin doon. Paano yung mga anak mo doon? Ang dami nito.
Grabe, no?
Oh, ma'am.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Diba?
Dito pa sa kabila. Humapdi, ma'am.
Hindi na. Sarap niya.
Pa? Palabas nga ng baso pa.
Yeah.
Bata?
Oo.
Baso.
Baso. Tapos paano mo yung mga bata?
Ay. Wala tutulog yun.
Nako, bumaba nga eh, pag-alis mo eh.
Kanina pa nga nag-aharap.
Naghaharutan na nga eh.
Tingnan sila nag-aaway-away. Ganun din, no? Gitna nila lalaki. Gitna nila lalaki. Tatlo lang ba yan?
Opo, madam.
Gitna niya lalaki.
Ma'am, huwag mong babasahin yung ano mo ha.
Hindi.
Grabe. Sa may lagayan?
Merienda ka na. Oh, yeah.
Wow! Special kasi kuya. Yan, bigyan mo yung mga bata.
Baka mabasag pa ha. Dahan-dahan.
<laughs> Dadami to.
Hindi, nasa
Dito na lang sa baba. Pwede naman to. Linis naman sa itaas.
Opo, sige po.
Oh, anak. Buksan mo na anak ito isa. Service ka namin. Yeah.
Hmm.
Okay lang. Sabi ko kay Elena, bawian mo, bumawi ka eh.
<laughs>
May utang pa sa akin to eh.
Nalasing eh.
Nalasing, nilasing doon. O, di pinatulog namin. Hindi siya nakaporma.
Ay. Yun lang.
Pasyente malala siya eh.
Eh, masama. Ako nag-alaga sa kanya.
Yun lang. <laughs>
Ang lola.
Hmm.
Di ba? Ang galing, mainit pa yung banana niya.
May turon?
Ayun.
May turon na sana.
Dami binili ni Dex.
Mm.
Ubusin ko yung iba doon. Yan na lang tulong pwede ba? Yan, pwede mo.
Ma'am, sakit?
Hindi, hindi. Sila.
Diyan na lang. Madudumihan pa doon. Diyan, para isang dumihan na lang. Diyan na lang. Tapos sabihin mo sa taas. Kailangan kay kuya. Okay na yan sa'yo.
Ay.
Ayan, bilhin mo sa kanila. Ay, soft drink. Yeah, ikaw na babahala dyan sa chikiting mo.
Ay, nako, ma'am.
Naupo. <laughs> Sa loob ka na ng bahay.
<laughs>
Sa loob ka na ng bahay sa upo.
Sigawan mo, Utoy. May ano yan, may konting pagka bingi yan.
<laughs>
Lakasan mo ba eh? Hmm.
Kaya pag lagi kasi nakasigaw. Ay, sorry.
Hmm. <laughs>
Ito pa na, bigyan mo ito.
Ay, naliligo yata yung asawa ko.
Ito, di ba?
Ano, ma'am?
Hindi lang.
Nabitin ka no sa hugot no?
Mm.
Hmm. Sorry naman, madam. At least sa kabila na-satisfy ka. Meron pa rin naman to pero hindi na ganun kalaki.
Ano?
Hindi na siya ganun kabusog.
Hindi kagaya kanina, lapad.
Hindi gaya kanina. <clears throat> Malapad talaga. Pero meron pa to, ma'am, kasi ano pa siya eh.
Mainit sa labas?
May makati pa eh.
Meron pa yan, ma'am.
Oo.
Hindi lang talaga siya napasama ng buo.
Sa sobrang sobrang sakit.
Humapdi po ba?
Sabi?
Oo.
Hindi naman.
Atin ba yung gas ano? Bisa-bisaan?
Mm.
Ano sabi ng mama mo? Hindi sa paghapon na.
Parang ano siya.
Saan face ka, be?
Nasa ano pa po ako, San Cristobal pa po.
Sa?
San Cristobal.
Kala ko dito ka lang eh.
Gala to, gala.
<laughs> Yan, madam.
Sige lang po.
Parang lalim talaga niya, madam.
Mm.
No.
Malalim na ako. Pero meron pa.
Oh, meron pa nga, ma'am.
May balon yan.
May balon yata to eh.
Ah.
Hindi ka ba nasasaktan, madam?
Hindi. Sige lang. Aaray ako pag masakit.
Huwag mo lang akong tadyakan, ha?
Hindi naman.
<laughs>
Todo na yun. Itong pwesto natin, todo natin. <laughs> Kati pa eh.
Meron pa to sa loob, ma'am.
Mm.
Sa pinakadulo.
Mm.
Yan, siyempre, inuuna ko muna yung nasa ibabaw, ma'am, bago tayo pumunta sa duluhan.
Kaya nga.
Dumugo na. Tignan mo naman yung ulo ko, nakatabingi na nga. Sinisilip ko na yung nandun sa dulo.
Kaso malalim eh.
Tsaka tignan mo, parang may kalyo-kalyo pa rin siya, oh. Pero yung ano niya, parang sakit, ma'am?
Hindi. Ayan, yung sa may puno, manipis dyan.
Opo.
Yung sa may buka.
Ito, ito.
Ayan. Ganda sa puno ng kuko.
Sa looban.
Ito po, ma'am.
Hindi, hindi.
Okay lang?
Sige lang. Sige ka pa. Okay lang.
Oo, kasi
Ayan, sige.
ito kasi manipis na yan.
Oh, yan. Manipis na yan. Sa may labas.
Susubsob sa sapatos din eh.
Mm.
Mga
I-ano ko na lang kung kaya pa.
Mm.
Yan pa, meron pa. <laughs>
Diba? Makati pa naman.
Naku po, madam. Hindi ko na yung kukut-kutin. Ang kapal na nang nakuha ko dyan. Ayan, pulang-pula. Pero na naman dala ko. Gaga. Na. Ganyan na lang siya.
Lagyan mo nga din ng